Balita.
Ano?
Eh, hindi ko naman alam. Sana hindi totoo naman. Ano?
Ano?
Oo, eh, kaka-break lang daw ni Anthony Jennings sa kanyang girlfriend.
Iniugnay ang kapamilya actress na si Maris Racal sa hiwalayan umano ng magkasintahan na sina Anthony Jennings at kanyang non-showbiz girlfriend na si Jam Villanueva. Si Maris ang katambal ngayon ng aktor na si Anthony sa ilang mga proyekto, kasabay ng matagumpay nilang pagsasama sa proyektong Can't Buy Me Love, kung saan ginampanan nila sina Snoop at Erin. Simula noon ay nagkasama na sila sa ilang mga proyekto at sinuportahan ang kanilang tambalan sa kabila ng pagkakaroon nila ng kanya-kanyang karelasyon. Ngunit noong buwan ng Hunyo ay inanunsyo ni Maris ang paghihiwalay nila ng kanyang kasintahan na si Rico Blanco at sinabi niyang walang kinalaman si Anthony sa hiwalayan. Ilang buwan ang lumipas ay nahaharap naman sa isyong hiwalayan si Anthony at kanyang kasintahan. Palaisipan ngayon sa social media ang ilang reposted videos ni Jam, kung saan mahihinuha ang masakit na pinagdadaanan nito sa kanyang buhay. Natalakay din ang isyong ito ng talent manager na si Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Update at sinabi niyang mayroong kumakalat na balitang hiwalay na nga ang aktor sa kasintahan nito at sana nga raw ay hindi ito totoo. Anya pa ay hintayin na lang dahil baka hindi lamang mahilig mag-post ng mga larawan na magkasama ang magkasintahan sa social media. Sa gitna ng isyong hiwalayan, umugong rin ang balitang maaaring mayroong umuusbong na mabuting pagtitinginan kina Maris at Anthony at iniugnay din ang aktres na maaaring dahilan ng hiwalayan ng magkasintahan. Nang mapansin ng mga mapanuring mata ng mga netizens ang tila couple shoes raw ng dalawa sa larawang kumalat kuha sa proyektong pinagsasamahan nila ngayon. Binigyang kahulugan din ng mga netizens ang Instagram story ni Maris kung saan ibinahagi niyang sakay sila ng eroplano habang saktong nagdiriwang siya ng kaarawan. Kalakip nito ang larawan ni Anthony na hawak-hawak ang maliit na birthday cake. Saad pa niya, "It was my birthday, I was stuck on plane, and I was feeling the blues haha. Thank you." Hindi napigilan ng ilang netizens na mapakomento sa kumakalat na isyong ito. Saad ng ilan sa mga nagkomento, mas bagay naman din si Maris and Anthony. At hello ngayon pa kayo, malaki naman talaga chance na magka-developan. Mali pero kung sila naman ang meant to be wala na tayong magagawa. Kung sila man, happy ako sa inyo Maris and Anthony. But ina-assume nyo na si Maris ang third party? Wala namang name drop. Wala nang bago kapag ganyan mga love team. It end up, naiiwanan nila mga partner nila kasi nafo-fall sila sa palagi nilang nakakasama.